Ano masakit sa'yo, sir?
Kuwan na pag minsan, yung pag namali ako ng bangon, minsan na sa pigi.
Opo.
Tapos, ah, pero yung sabi ng doktor ko noon, nung in-x-ray ako, meron daw akong pan sa cervicale.
Ah. Mm.
five and six daw, sabi. Eh gusto noon, sabi, operahin. Sabi, oh, hindi ako nagpa-opera, ayoko, umayaw ako.
Opo.
Eh, tama-tama naman, napapanood ko yung mga vlog niyo sa ano. Sabi ko, ma sabi, five and six.
Sa cervical ang problema mo.
Kaya pag ayan, minsan, nahihirapan ako lumingon, no? Ayan, pag gano'n, masakit.
Tight siya, stiff.
Oh.
Hmm.
Ah, ilan taon na po kayo?
fifty-three.
Saan po kayo galing?
Sa Gerona po. Taga Gerona.
Ay, malapit lang. Marami akong pasyente dyan. <laughs>
Tapos si misis ko rin, ganun, siya naman, ah, mamaya na ikaw.
Okay.
Oh.
Ano pangalan mo, sir?
Bayani.
Bayani.
Ah.
Mm-hmm.
Madalas kitang napapanood sa ano, sa pagbubukas sa Facebook ko.
Opo.
Madalas ko nakikita eh. Eh, sabi ko magpahilot na ako na.
Mm-hmm. Hilot lang ang nilagay ko, pero chiropractor po ako.
Oo, nakikita ko naman eh. Kaya medyo ano ako pag aray.
Para mabasa lang ng mga matatanda, maintindihan nila.
Oo.
Ano daw, baka hindi nila alam yung chiro, gano'n.
Oo.
Kaya kadalasan mga pasyente ko matanda, may mga...
Ayun nga nakikita nga namin.
Ay!
Ay!
Na, na, naputol na.
<laughs>
<laughs>
Ay!
Lagi sumasakit yung balakang mo, sir.
Hindi naman. Pag mm, sa trabaho lang, pag ano, yung dito si minsan, bihira naman, hindi naman masakit.
Oo.
Yung nga lang, yung paglingon ko, lalo pag nag ako nagda-drive, pag lumilingon ako, pag, pag ano,
Oo. Sige. Higa ka, sir. Dito yung ulo mo, doon yung paa mo.
ah, doon pa.
Opo. Yan. Baba mo konti. Okay. Taas mo nga, sir, yung kanang paa mo. Oh, anong masakit sa'yo? Pag tinataas mo, yan, okay.
Dito.
Kabila.
Ganun din dito.
Ganon din.
Ay! Ay!
Ayun yung C five tsaka C four yung sabi niya.
five and six daw.
five and six. Malapit sa axis. Hanggang C seven kasi yan eh. C one to C seven.
five and six sabi niya.
Sige nga, lingon mo nga, kaliwa't kanan. Hindi, lingon mo lang. Lumuwag na.
Oo, oh, lumuwag na. Pero medyo meron pa po.
Meron pa medyo. Basic lang. Yung ganyan, basic lang yan sa, sa aming mga ano. Ewan, sa bakit pinapalala pa ng mga opera agad.
Oo nga.
Hinga malalim, sir. Exhale. Relax mo yung balikat.
Ay! Nahatak yung aking baywa. <laughs>
Ay, natatakot ako.
Ano?
Gusto mo din?
Ginawa ah.
Hmm.
Beno, ikaw din?
Sige, sir. Taas mo ulit yung kanang paa mo. O, ano?
Oh, medyo ano na.
Lumuwag na. Wala nang mahigpit.
Wala na.
Kabila.
Wala na din.
Okay. Basic lang, di ba?
Wala na. Parang nahiwalay yung aking balakang ah.
Ayun lang.
<laughs>
Tagilid ka sa akin, sir.
Medyo, medyo.
Ah, relax lang. Sama mo lang yung balakang mo.
Ay! Talagang lagutukan eh.
Sarap na. Kabila. Okay. Good. Sama mo lang.
Oo.
Di ba?
Sarap.
Oh. Taas mo ulit yung kanang paa mo. May mahigpit pa.
Ba? Oo, eh, eh, pero ano na. Ayos na.
Normal na.
Oo.
Kabila.
Wala na.
Lalakas na yung tuhod mo niyan.
Okay ka na din?
Sir, sugad.
Nasa
Ha?
Sugad.
Ha?
Ano na?
Sugpo.
Oh, eh, ano, okay naman.
Kamay ko.
Na? Okay naman.
Pasong mo siya. Bilang kitang dalawa. Bibilang kita.
Tsaka ang dami mong pilay sa likod, sir. Grabe yung pilay sa likod mo.
Ako?
Oo, nakabaluktot na yung likod mo eh.
Talaga?
Pero sana, pagtapos ng session na to, kung gusto mo lang, after three days, balik ka sa akin.
After three Tignan ko kasi yung schedule.
Ah, ah, sige, no problem. Ako, concern ko lang ngayon.
Baba ulo, sir, baba.
Relax mo lang yung katawan mo. Ay! Ah! Narinig mo?
Oo.
Ang dami mong pilay sa likod.
Kapag ganyan.
Kaya ang problema mo, madalas ka nahihilo, sir. Hindi ka makatulog sa gabi.
Oo, meron. Oo.
Ganyan. Mamaya, sciatica.
Meron din siyang sciatic. Oo, sciatica.
Grabe. Ilang taon ka na, sir?
fifty-three.
Sumasakit ng
fifty-three. Magkakaroon ka na ng ano, osteoporosis. Bumabaluktot na yung likod mo.
sa kakabuhat. Dahil nga nung bata daw ay ano yan.
<laughs> Nagtatapas kami ng tubo.
Ah.
Marami siyang ano, buhat na.
Isa pa. Yan, sir. Relax mo lang.
Isa pa ulo, sir, baba.
Dapat ng ulo ko na.
Baba ulo, sir.
Yan.
Muna.
Nakaginaginawa ka.
Huwag
Lalong luluwag na yung cervical mo niyan.
Ang sarap.
Sentro po.
Na.
Sentro. O, taas mo uli yung paa mo.
Kaya.
Kabila. Maluwag na. Takan yung mga paa.
Um, gagawin mo na lang siya.
Yan ang kagandahan ng natural medicine. Minuto lang, magaling ka agad.
Oh!
Kasi,
Minutes lang, magaling ka agad.
mm,
Bukas, sir.
Madalas kitang napapanood eh, kaya <laughs> sa trabaho sa pinanonood kita eh.
Mm. Oh, yan. Tignan mo yung leg mo, sir. Tignan mo kung masakit pa.
Oo nga, oo, wala na. Nakakalingon na ako. Kaninang na, inaatras ko yung sasakyan eh, hirap akong lumingon eh.
<laughs> Diba? Magic. M J Hilot. Sir? <laughs> Wala na. Adjustment na lang ang kulang sa'yo. Pagbalik mo. Adjust ko yung lumbar mo. Yung pilay mo sa likod, tanggal na. Yung ganun mo yung likod mo ngayon, ginhawa yan. Dahil lumagotok sa likod mo, sir.
Oo nga. Parang may, yung natak mo, parang umiwalay eh.
<laughs>
kaya yun.
<laughs> Yung dito ko, <laughs> natak ng gano'n.
Wala na, ayaw na yung Catalino.
Oo, mamaya sunod.
Nagpaayaw.
Kasi madali kang ano dyan eh, magkarayuma, ganyan. Pagka baluktot ang
Oo nga, pag minsan pag pagod, napapagod ako, hindi ako makalakad ng diretso.
baluktot ang spinal mo, pati cervical mo and then lumbar, tatamaan ka agad ng rayuma.
Tinatalunan ko lang yung automatic na sensor eh. Minsan, mali na, hindi na ako makalakad eh.
Sumasakit na.